So hello, what's up mga idol? So this is Mark Anthony Roscas ng Mark TV. So sa video natin ngayon, so ipapakita ko kung paano mag-customize ng cellphone. Ayan, ulitin ko kasi nag-customize na ako nito nakaraang video. So mag-customize ulit ako pero ibang unit na. Ito naman ay ito si itel. itel A27. So ito yung pinaka mababang specs at pinaka mababang presyo na product ni itel Mobile. Alam niyo kung bakit mababa? Kasi example, nasa likod pa yung fingerprint, micro USB pa yung charging port niya, tapos yung screen niya, sabi natin full screen pero hindi siya umabot sa ano, taas, may mga edge po siya. Ayan. Tapos maliit lang siya. Okay. Mabigat ah. Tapos hindi pala to ano SIM ejector. Removable pa yung likod niya pero hindi naman removable yung battery niya. Nakapix yung battery niya. Ayan. Okay. Pero ang maganda nga lang sa kanila is mga hard case. Hard case ang kasama. Hard case po yung nakalagay dito oh. Yan. So pag nabagsak siya, matibay siya compared doon sa jelly case. Ko-customize natin siya kasi bukod sa 2 GB RAM lang ang RAM niya, yung storage niya ay 32 GB lang. So i-customize natin siya. Ayan, sorry. Maraming nag-ano. Yan, so dito, ayan, mahirap talaga pag nag-screen record ako tapos may magchat-chat, may magno-notify sa aking social media account. So ang gagawin ko na lang siguro, pakita ko na rin sa inyo kung paano mag-disable ng mga notification. Yan, so long press natin yung FB Lite kasi siya lang naman yung may notification ngayon. Yan, dito, click natin yung notification, click natin yung notification, din disable. Yan, so din tayo makareceive ng notification from FB Lite. Meron pang isa, YouTube. So, ano ko muna to sa YouTube, disable ko muna notification. So dami kong segue, no? Labas na to sa content na ginagawa ko ngayon pero siningit ko na rin, at least educational naman to, tutorial about sa technology. Meron pa, Gmail. Gmail. Long press, app info. Nga pala, ang ginagawa ko ay naglo-long press lang ako sa isang apps. Kaya na-access ko itong mga special feature kasi hindi mo to ma-access sa normal na usage lang. Yan. So okay na, wala na bang notification? Wala na. Share it light. Pasiguro, disable ko na rin yung notification. Ayan, baka biglang mag-pop up mamaya habang nag-tutorial tayo. So tara, mag-start na tayo. Ayan, so una, mag-delete muna ako ng mga apps na ayaw ko talaga nandito sa Google Play Store, ay nandito sa app drawer ko. Okay, so wala naman tayong madidelete kasi na-delete ko na nga pala nakaraang video ko. <laughs> Nag-delete nga pala ako. Ayan, so wala akong siyang madidelete dito. Okay, ang gagawin ko na lang siguro, i-hide ko na lang siguro yung mga apps. Okay, i-hide ko na lang. So punta tayo dito sa ano, ay, itong wallpaper pala, wallpaper, ano ba to? Wallpaper, pwede ba siyang i-disable? Hindi, di siya pwedeng disable oh. Naka-blurred. Okay, so punta tayo sa Google Play Store, total may internet tayo, magdo-download tayo ng Nova Launcher.
Yan. So, i-customize ko siya kasi ayoko ng mismong skin niya kasi syempre gusto ko maging unique. Ayoko maging common. Gusto ko unique ako sa iba. Kaya kung gusto niyo rin maging unique, kailangan ba't Nova ang ano ko? Nova. Nova Launcher yun. Nova Launcher. Install natin siya. Mabilis ba mag-install ang ganitong phone? Oh, mabilis nga siya. Oh, nga pala, kung di ka pa nakapag-subscribe, mag-subscribe ka na sa aking YouTube channel. Nag-upload ako ng mga ganitong video tungkol sa cellphone. Yan, so Nova Launcher, get a start. Then, isagad ko yung icon style para mas malaki. Then, rounded. Then, shortcut, tanggalin ko. Itong shortcut bar replacement, none. Search bar placement, top, gawin kong none. Show keyboard, sige. Frequently used app, no. Frequently used shortcut, no. Media control, yes. Media control. Then, set up. Okay, na-set up natin Nova Launcher. <coughs> Excuse me. So, gawin natin, mag-download pa tayo ng Nova Launcher Prime kasi mag-hide tayo ng apps eh. Yan. Nova Launcher Prime, yan. Nova Launcher Prime. So, kapatid ito ni Nova Launcher. May bayad siya, oh. May bayad siya, 222 pesos. So, paano ko siya ma-avail? Gagamitin ko lang siguro yung isang Google account ko na kung saan nakapag-avail na ako sa Nova Launcher. Okay.
A few moments later.
So, yun mga idol. So, nakapag-sign out. Sinign out ko na yung dating Google account dito. Tapos sinain ko yung Google account ko na kung saan nakapag-avail ako ng Nova Launcher sa mga iba kong phone. Yan. So, start na tayo. Search. Search natin ay Nova Launcher Prime. Ayan o. So, nakikita nyo, pwede nyo siyang ma-install. Wala na siyang bayad kasi nakapagbili na nga ako. Yan. So, install natin siya. Nova Launcher Prime. Yan. So, na-install na natin yung Nova Launcher Prime. So, go na tayo sa Nova Launcher. So, click natin yung Nova Launcher. Punta tayo sa home. Yung sa dock, click natin yung dock. Gawin natin 4. And apat lang pala yung dock. Okay na yan. Yan. So, doon na tayo sa app drawer. So, app drawer na tayo. Gawin lang natin siya tatlo yung app drawer. Kasi apat siya eh. Apat yung drawer niya eh. Tatlo. Pwede na yan. App drawer style, vertical. Swipe. Okay, so dito nagagana yung Nova Launcher Prime. So, hide apps. Yan, so mag-hide na tayo ng apps dito. So, AHA Game. Yan, kasi mas ano pa rin sa akin yung Play Store compared sa AHA Games. Assistant. Yan yung mga i-hide natin ha.
Contacts. File manager kasi meron akong files. Hi translate, wag niyan. Magagamit natin yung balang araw. Nova Launcher, kahit yung Nova Launcher Prime, pwede mo siyang i-hide sa Nova Launcher settings. So paano na yan? Paano na tayo makapag-set up kung hinide mo? So madali lang, long press mo lang yung home screen. Andun agad yung settings ng Nova Launcher. Okay. Palm Store. SIM Toolkit. Kailangan pa ba to? Uso pa ba to? SIM Toolkit? Hindi na to uso. Vision Player, Weather, Wow FM yan. So Wow FM. Tanggalin natin yan. <laughs> Then okay na. Okay na siya. Yan. So open na natin siya ulit. Ito disable muna, remove muna natin to, remove. Ay, yung camera pala. Kailangan matanggal ko yung camera doon. Tanggalin ko pala yung camera doon sa home screen. Hide ulit tayo, hide. Hindi pa ako na-hide eh. Nakalimutan. Camera, hide natin yan. Chrome, kasi meron na sa dock, kaya di natin i-hide. Di natin siya ilalabas. Message, sabi message. Messages. Ayan, so okay na. Phone. Okay na, kompleto na. Okay, so dito, remove natin to. Remove. Remove. Yan, so mas naging cute na siya kasi malaki yung icon niya, tas apat lang. Pag in-scroll mo, <clears throat> tatlo lang oh. Tatlo lang yung linya niya. Tas malalaki. Good to sa mga matatanda, saka sa mga gusto na mga malalaki ang icon. Ayos, di ba? Ito naman, kulay white niya, gagawin ko siyang black para tipid sa battery. Long press, punta tayo sa app drawer. Hanapin natin itong colors. Gawin natin siyang black. Yan, black na siya oh. Ayan, so ayos, di ba? Panalo. Yan. So yun lang ay minatuto sa ating tutorial kung paano mag-customize ng smartphone. Yan. So yun lang, this is Mark. See you on my next video. Peace out.